Palpak na naman ang China. Isang malaking kahihiyan na naman ang inabot ng bansang ito matapos mag-viral ang palpak na pag-launch nito sa isang rocket kamakailan lamang. Shandong Aircraft Carrier ng China namataan naman malapit sa pinagtatalunang teritoryo ng West Philippine Sea. Ano na naman kaya ang ginagawa ng barkong pandigma ng mga Intsik malapit sa Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas? Senadora Imee Marcos may ibinulgar na intel ukol sa nakakatakot na planong gawin di umano ng China sa Pilipinas. Ano kaya ito? Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Noong hapon ng June 30, 2024, makikita sa himpapawid ng Gongyi City, Henan Province sa China ang paglipad ng rocket na ito. Matapos ang ilang sandali, makikita na unti-unti nang nawala ang usok mula sa rocket at kapansin-pansin ang mabilis na pagbagsak nito hanggang sa tuluyan na nga itong bumagsak sa kabundukan na may layong 1.5 km southwest mula sa test site. Agad na nagkalasog-lasog ang bahagi ng rocket na ito sa pagbagsak nga nito sa lupa. Ayon sa mga lokal na residente, bumagsak ang debris ng rocket hindi kalayuan sa sentro ng kanilang syudad na tahanan sa higit sa 800,000 na mga residente. Nagkaroon ng mga minor damages ang ilang mga pasilidad sa naturang lugar katulad ng isang high school at maging ang iba pang mga gusali malapit sa crash site. Marami sa mga residente ang kwinestyon ang pagpapalipad umano ng rocket sa area dahil wala naman daw dito ng rocket launch site. Marami ang nagtatanong kung totoong aksidente nga lamang ba ang nangyari o talagang may kapalpakan o pagkukulang sa mga nag-facilitate ng launching procedure na ito. Ang rocket na bumagsak ay ang Tianlong 3 na gawa ng isang private company na tinatawag na Space Pioneer na nakabase sa Beijing. Ayon sa report, unscheduled ang ginawang pagpapalipad ng rocket na ito. Gayunpaman, pinanindigan ng kumpanya na ang naganap na pagbagsak ng rocket ay dahil sa tinatawag na structural failure. Dahil dito, maraming mga tao ang galit na galit sa kumpanya at sinabing inilagay daw nito sa alanganin ang buhay ng mga inosenteng tao sa kanilang syudad. Samantala, sa gitna ng mas umiinit na tensyon sa West Philippine Sea at sa mas pinaigting na Maritime Patrol, mayroong naobserbahan ng Armed Forces of the Philippines.
Base sa report ng AFP, napansin nila na malaki ang ibinaba ng bilang ng mga barko ng China Coast Guard na umaaligid sa mga barko ng Pilipinas sa pinag-aagawang teritoryo. Sa pinakahuling datos sa monitoring ng Philippine Navy, mula sa 129 Chinese vessels noong June 18 to 24, naging 95 Chinese vessels na lamang ang namataan mula sa June 25 hanggang July 1, 2024. Kasama sa mga bilang na ito ang mga barko ng People's Liberation Army Navy, China Coast Guards, mga Chinese militia at iba pa. May pinakamaraming umaaligid na Chinese vessel sa bahagi ng Pag-asa Island at Julian Felipe Reef. Samantala, mayroon namang nakatakdang bilateral consultation mechanism sa South China Sea sa pagitan ng mga opisyal ng Pilipinas at Chinese government ngayong buwan upang mapag-usapan nga ang nagaganap na tensyon sa West Philippine Sea. Ayon sa isang international affairs analyst, posibleng ang pagbaba ng bilang ng mga Chinese vessels ang sagot ng Beijing sa hinihiling ng Maynila na idaan sa diplomasya ang nangyayaring agawan ng teritoryo. Sa kabila nito, tila hindi pa natatapos ang pananakot ng mga Intsik matapos ngang mamataan malapit sa Pilipinas ang monster ship ng China. Heto at namataan naman malapit sa EEZ ng Pilipinas ang Shandong Aircraft Carrier ng mga Chino. Ayon yan sa ulat ng Global Times na isang Chinese state media. Ayon sa analysis ng isang eksperto, posibleng nasa isang scheduled exercise daw ang aircraft carrier na ito at maaaring naghahanda ito para sa paglalayag patungo sa West Pacific. Namataan ng Chinese vessel na ito sa layong 200 nautical miles mula sa Luzon o halos nasa border na ng ating exclusive economic zone. Hindi naman nababahala ang AFP sa pangyayaring ito. Ayon pa nga kay Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, ang bahagi ng South China Sea kung saan namataan ng Chinese vessel ay isang nautical highway. Talagang daanan daw ito ng mga barko. Dagdag pa ni Trinidad na authorized ang pagdaan ng barko ng China sa ilalim ng UNCLOS na Freedom of Navigation o Rights of Innocent Passage.
We have to understand that the South China Sea is a nautical highway. It could be likened to EDSA. On any given day, there would be numerous ships, not only PLA, Navy, Coast Guard, and Maritime Militia. And we are aware of them. They are authorized under UNCLOS either through freedom of navigation or rights of innocent passage.
Sa drone video naman na ito, makikitang magkakatabing nakaposisyon ang apat na barko ng Philippine Coast Guard sa bahagi ng Sabina o Escoda Shoal. Sa isa pang kuha, makikitang iniikutan sila ng isang China Coast Guard vessel habang sa hindi namang kalayuan, may isa pang barko ng China ang makikita na umaaligid sa mga barko ng Pilipinas. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson for West Philippine Sea na si Commodore Jay. Tarriela, galing sa resupply mission ang tatlong maliliit na barko ng PCG at sinamahan nito ang mas malaking barko na BRP Teresa Magbanua na magtatatlong buwan ang nakapondo sa Escoda Shoal para bantayan ang tangkang reclamation ng China. 71 nautical miles ang layo ng Escoda Shoal mula sa mainland Palawan. Ibig sabihin, pasok ito sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, pero ang China patuloy na nanghihimasok at kine-question pa ang pananatili ng PCG sa bahaging ito ng West Philippine Sea. Lumalabas na makapal talaga ang mukha ng mga Tsekwa na ito na pilit inaagaw ang ating mga teritoryo. Naglabas pa nga ng video ang mga loko-loko. Sa footage nga na inilabas ng Beijing-controlled media na Global Times, bukod daw sa supply ng pagkain at mga tubig, nagdadala din daw ng construction materials ang PCG sa Escoda Shoal. Ilang sako di umano ng semento ang isinakay daw sa BRP Teresa Magbanua habang patuloy ang pag-refuel sa barko na ito. Pati daw ang biskwit na inihatid sa barko ay kine-question pa ng China. Ito naman ang naging magandang sagot ng Philippine Navy sa mga mang-aagaw na Intsik. Wala kayong pakialam kung anong gawin ng Pilipinas sa teritoryo na yan dahil yan ay teritoryo ng Pilipinas. Abay, good job naman kayo dyan, Philippine Navy. Kudos kayo dyan. Sa isa namang Facebook post ni Senadora Imee Marcos, ibinunyag ng senadora ang nakakatakot na intel na nakuha niya ukol sa plano raw na gawin ng China sa Pilipinas. Posible daw na idaan ng Beijing sa aerospace war ang pag-atake sa Pilipinas sa pamamagitan ng hypersonic missile at nakatutok na raw ito sa 25 target location sa ating bansa.
May nakita ako na plano ng China na gagamitin yung hypersonic missile. Hindi naman nila iniisip na lulusob dito sa Pilipinas yung katakot-takot na army nila, mga navy nila. Hindi ganoon. Ang plano, air. At ang plano yung hypersonic missile at nakatakda na yung 25 na target nila.
Ang hypersonic missile ay isang missile na kayang lumipad ng 5 beses na mas mabilis sa speed of sound, kaya naman sinasabing mahirap o imposibleng maharang ito ng air defense system ng ating bansa.
Wala pa namang pahayag ang AFP at ang Department of National Defense sa pahayag na ito ni Senator Marcos. Hindi sinabi ng senadora kung saan nanggaling ang impormasyon na ito, pero kinakabahan daw siya nang malamang hindi raw kayang i-intercept ng Amerika ang hypersonic missiles na magmumula sa China. Ayon pa sa kanya, una raw tatargetin ang mga BrahMos missiles sa Batanes at sa Subic. Isusunod daw ng China ang Ilocos at sa kabuuan ay nasa 25 location ang target ng China sa ating bansa.
Hypersonic daw, kayang-kaya pumasok. Ganyan lang kadali. Durog daw. Sa pagbabasa natin, may mga Brahmin missile na sa Batanes, pati sa Subic. So yung dalawang yun ang uunahin kasama ng Ilocos kasi may mga live fire na balikatan. Nakakatakot nga eh. Ano ba yan? 25 ha, hindi biro-biro yun.
Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.